Minulan ang gabi sa pagsasayawan, ayon sa musika't awit na saliwan, larong bunot arnis na kinakitaan ng kani-kaniyang liksit karunungan. Saka inilabas namin ang trahedya ng dalawang apo ng tunay na ina at mga kapatid ng nag-iwing ama, anak at esposo ng Reyna Yocasta. Papel ni Eteocles ang naging tungkol ko at ni Polinice na may kay Adolfo, isang kaeskwela siyang nag-adrasto at ang nagyokastay bunying si Menandro. Ano'y nang mumulan ang unang batalya, ay ang aming papel ang magkakabaka. Nang dapat sabihin, ako'y kumilalat, siya'y kapatid kong si Edipong Bunga. Nanlisik ang mata't ang ipinagsaysay ay hindi ang ditsong nasa orihinal, kundi ang winikay.
Ikaw na umagaw ng kapurihan ko'y dapat kang mamatay.
Nasalag ang dagok na kamatayan ko. Lumipad ang tangang kalis ni Adolfo, siyang pagpagitna ng aming maestro, at nawalang diwang kasama't katoto. Ako'y napahiga sa inilag-ilag, sinabayang bigla ng tagang malakas. Salamat sa iyo, o Menandrong liyag, kundi sa liksi mo, buhay ko'y nautas.
Ano pa't natapos yaong katuwaan sa pangingilabot at kapighatian? Si Adolfo'y di na naman nabukasan, noon di nahatid sa Albanyang bayan. Naging santaon pa ako sa Atenas, hinintay ang loob ng ama kong liyag. Sa aba ko nooy tumanggap ng sulat, na ang balang letra'y iwang may kamandag. Kamandag kang lagak niyong kamatayan, sa sintang ina ko'y di nagpakundangan. Sinasariwa mo ang sugat na lalang ng aking tinanggap na palasong liham. Sa panahong yaoy, ang buo kong damdam ay nanaw sa akin ang sandaigdigan. Nag-iisa ako sa gitna ng lumbay, ang kinakabakay sarili kong buhay. May dalawang buwang hindi nakatikim ako ng linamnam ng payapa't aliw. Ikalawang sulat ni Amay dumating, sampu ng sasakyang sumundo sa akin.